Morning, guys! For today's video, magluluto po tayo ng sinigang na bangus. Ayan po, dalawa. Hindi pa na hati. Tapos yung rekado, dala po ng kapatid ko to. Dito daw magpapaluto. Siya magluluto rin naman. Yan guys, oh, kamatis, sili. Mahilig sa sili din ng mga tao rito. Then luya, nilalagyan po ng luya ang sinigang niya. Tapos sinigang sa isda. Pamintang crack. At then ito, yung gulay namin. Ayan guys. Tapos sitaw guys. Nagsaing na ako guys. Ba't yung hikaw ko nahulog? Nahulog guys yung hikaw ko sa ano na. Guys, nakasala na ako ng sinaing. Maghuhugas ako ng kaserola guys. Yan ang for today's video natin guys. At mamaya guys, dadaanan ako ng isang kapatid. Isasama ako sa GNF Mall dyan sa Labo guys, bagong bukas. Noong 28 daw binuksan yung mall dyan sa Labo. Isasama ako, magwi-window shopping kami guys. Window shopping lang guys. Kung hindi pa nila sinabi sa akin na may mall na daw dyan sa Labo, hindi ko alam. Pero may akong huli sa balita guys. Ayan guys. Magluluto muna tayo guys. Ito. Hiwain ko muna. Kumuha yung kapatid ko ng kutsilyo sa bahay nila. Ay, yung kutsilyo namin guys na napakasobrang purol. Hindi daw tatalab sa isda. Madudurog lang daw yung isda pag ito ang pinanghiwa. Kaya guys, yan. Magluluto tayo guys. Dito sa kusina ko. Ngayon ako nakapagluto ng ganito. Lagi na lang hindi kami nakakapagluto ng ulam na maayos. Guys. Masarap magluto yun guys. Yung kapatid kong bunso. Yun ang bunso namin kapatid na lalaki. Umuwi sa kanila at kumuha ng kutsilyong matalas daw. At ang purol ng kutsilyo dito guys, wala naghahasa. Nahasa man niya, hindi naman daw na kuwan. Yan guys. Hanggang dito muna. Mamaya na lang guys. At pupunta rin kami mamaya sa JNF Mall dyan sa Labo.
Para mag-window shopping. Walang pan-shopping, window shopping na lang guys. <laughs> Ayan guys, yung kapatid kong magluluto, na bunso naming kapatid. Ako palang pahiwain guys, akala ko siya guys. Ayan oh. Siya yung bumili ng pangulam namin ngayong tanghali. Kapatid naming bunsong lalaki. At ayan. Siya daw ang mahiwa ng, ay mahiwa, maluto. Masarap yan guys, magluto guys. Magsisinigang kami na bangus. Ayan. Yung pagluluto namin ngayong tanghali, pantanghali na namin. Hanggang panghapunan na daw namin yan guys. Ayan. Ang asawa nga pala niyan guys, nag-a-apply papuntang abroad. Hindi pa nakakaalis, aalis pa lang. Nag-aasikaso guys ng mga papilis, ng mga papel. Sige guys, mamaya na lang. At magluluto muna kami. Hiwain ko na guys. Wala siyang hawakan. Yung talas oh. Wala dito guys, kutsilyo ay. Matalas pa yung ngipin ko. Kahit bawas na bawas na.
Masama kayo?
Tara.
Sa
Maliligo. Saan?
Pista.
Pag dumating si Paul, na uwi daw yun ay. Kailan baga?
Uwi din ngayon? 6, 5, 6, 5, 6. Sa
Mapunta kayo?
Siguro.
Sabi nga ni Junior baga.
Ha?
Sabi nga ni Junior.
Tala dyan masisinsya baka mga Lunes. Ay mga Martes na dito na yun.
Makatay daw doon ng baboy.
Wala sibuyas.
Wala, pabilihin na lang. Ay, meron pa yata dyan yan, oh, isa. Tama na yan.
Ba? Kalamansi.
Pabili na lang si Vincent.
Ah, malinis yung kaldereta.
Linisan ko muna. Ang turol pa rin guys. Hindi pa rin talaga. Kuwan. <laughs> Pero hindi na durog. Hindi madudurog. Yan.
Dapat na mahugas na.
Ha?
Ito na mahugas.
Oh, sige, ikaw magluto. Ako mabidyo sa'yo.
Hindi, pabili mo ng sibuyas.
Vincent, bili ka anak ng sibuyas! Malay dito si Vincent. Hindi siya nakakarinig. Yan guys. Oh. Ang kasirola ko guys, hindi na nakakabili. Maitim na ang puwit. Panahon pa yan guys ng kupong-kupong. Yung kasirolang yan. Diyan mo na lang biri ilagay sa ako ng mga bitukat. Ito, ibibigay natin sa pusa. Yan.
Ayan. Lilinisin, guys. Guys, oh. Kala ko maliligo tayo sa dagat.
Sa ako na mag na doon. Mari, padala tayo eh.
Pag dumating si Paul.
Yung karne, di may pambao na. Isda na lang.
Wala man ako masiservice kay Kabini, ayoko makisakay doon. Si Cynthia. Dali lang guys. At natawag yung kanyang asawa. Hello! Wala pa pala. Wala. Walang signal.
Made a rifle. This boy was interested in firearms for his dream. As he grew up, the boy joined the army. He found that many comrades were injured due to the poor quality of firearms.
Kain tayo guys!
So the man decided to design a best gun. He drew a rough sketch of the firearm with the help of his workmates.
Ito na yung niluto ng kapatid kong sinigang.
An initial assault rifle was manufactured.
Kain na tayo.
The man handed the gun to the general.
Ito ka bibi kutsara.
After his test, the general was satisfied with the gun. He recommended the man to participate in a firearm design competition.
Ah, bebe.
During this process, the man found many problems with this gun. He continued to improve it, but each time new problems would
Ito sitaw.
Hindi.
arise. So the man remembered the rifle he made as a child.
Dapat kunti lang kukuha.
He realized that only simple firearm was less likely to
Sabi ako
Kutsara ka.
malfunction.
sitaw.
Sarap ng sitaw eh.
Then the man kept simplifying the parts. Soon he succeeded.
Oo.
Ay.
This gun had smooth shooting and no malfunctions.
Baboy mahina din.
It began to be mass-produced.
Uy, na ano, bibi yan?
So do you know the
Ako.
Sa baboy mahina din kumain.
name of this gun? Boy tied
Oo.
Ay na. Pati isda.
Hmm.
Prito.
American Transport.
Lang.
Dubai is famous for its luxury, but did you know it also has a graveyard full of abandoned supercars?
Ay. Magkakain ka namin sa bawat yung kapit-pit mo na.
These two friends just decided to go and prank the whole escape room. So when this paid actor runs under them, she doesn't notice they are above her.
Bago na kumain na ito.
So they jump down and started laughing into the camera when the actor heard them and started chasing them again.
Ini?
They started running away and jumping over each other while making fun of the actor. But then the actor hit this guy with a shovel she So they are again running away from her, thinking what they could do next to her.
Hindi puro prito.
When they see this window, they jump through it and hide
Wala akong pang resistensya doon, pang prito.
Gutom na ako ah.
The actor passes by without noticing them, but then they hear her going back, so this guy jumps under the table and his friend has nowhere to hide, so he took this piece of cloth and hid behind it when his friend decided to just reveal him. So he started running away, and when his friend followed him, he had no place to hide, so he jumped into the bin. But when his friend jumped down from the ceiling, the actor showed up, so he decided to sell his friend as well as he did to him with a piece of cloth. These two friends just decided to go and prank them. Hey, Grandpa, I'm back. Grandpa's in. Hey guys, in this video, I'm gonna show you how to go ahead. Mom, I got my report card today.
Walang nangyari sa usapan ko dito.
All right, let's see how you did.
Hindi man lang naidagdag sa pamasahe. At 5 piso.
What? What's wrong?
Ambot, mga opisyal sa kalaban.
Oh yeah, I didn't get straight A's this time, but wait, no, wait, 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 Mom. Oh, it's just one B. It's just one B, Mom. Mom, my report card came in today. Okay, let's see how smart you are.
Ito pa, baby, oh.
And I did pretty well this semester, Mom. I got straight A's.
Nakain ka ng sitaw, sitaw kahit sitaw.
Couldn't do any better than your class, could you? What? Worthless. Mom, I need you to sign my report card. Ooh, let's see how smart my baby is.
May sili ba doon at Lorena?
Well, at least you're not failing English. Yippee, we signed.
Yan guys, pupunta muna kami sa kwan, sa JNF Mall sa Labo. Kasama ko yung kapatid ko saka yung pamangkin ko. Saka yung anak kong, yan oh. Tricycle lang guys ang aming sasakyan. Doon na lang tayo guys magkita-kita sa JNAF Mall sa Labo. Okay guys. So guys, nandito na sila oh. Kapatid ko.
Sirihan lang.
Yung kapatid ko sa taas. Ito sa taas. Dito kami guys. Oh, dali. Ang laki, ang ganda guys. Wala ba sa bago pa. Na sila, sampa na sila. Ito guys, oh. Bago pa lang guys. Bagong bukas.
Marami-rami din ako palang bilihin. Ano, parang sa daan. Wala na tindahan sa daan.
Ayan guys, oh. Kami mag-ina. Matingin kami ng mga balihin dito.
Pangit.
Malawak-lawak ang
Mami, Mama, Papa, gusto ko laruan ni doll. Like doll. Lagi doll.
Ayan guys, oh, mga kortina. Mga mura lang yata yun guys. Ha?
Pamilihan.
Kaya nga. Sabi ko sa'yo wala dito mumukuan. Vincent! Asan?
Hindi nawawala.
Dito. Uy, dito. Vincent, dali kayo.